Mga balita naman po sa labas ng bansa, umabot na nga sa 23 ang patay habang 50 ang inaresto matapos ang kaliwat kanang protesta sa Kenya. Nag-ugat yan matapos ang kontrobersyal na panukalang batas na taasan ang kasalukuyang buwis na umiiral sa kanilang bansa. Karamihan sa libo-libong ralista, pinasok at winasak ang iba't ibang tanggapan ng Kenyan Parliament Compound. Dahil sa nararanasang matinding karahasan, nagdesisyon na si Kenyan President William Ruto na ibasura ang proposed wage hike.
Naharang po naman ng China ang planong sanang paniniktik ng Amerika sa mga Chinese submarine na dumadaan sa West Philippine Sea. Nag-ugat po yan matapos nga pong magbagsak ng unidentified objects ang US Navy sakop po ng Ayungin Shoal. Ayon po kay Ocean expert Yang Si Yao, pawang mga ultra-electronics o submarine detectors ang ibinabagsak ng Amerika sa naturang karagatan. Dagdag pa ni Xiao, posible hong makaapekto ang naturang mekanismo sa populasyon ng dolphins at marine organisms sa Ayungin Shoal. Kayo pa nagsasabi na ano ha? Eh, <laughs> okay.
Samantala, nahaharap naman sa matinding dagok ang mga opisyal ng US Agency for International Development o USAID sa nararanasang looting o nakawan sa mga ayuda sa mga Palestinong biktima ng gera sa Gaza Strip. Ayon kay USAID Division Chief Doe Stropes, nahihirapan ang kanilang ahensya pagdating sa logistics, bunsod pa rin ang mga nawasak na infrastruktura at kalsada dahilan kaya nauuwi sa kaliwat kanan ng nakawan. Bukod sa looting, una nang sinuspinde ng makailang beses ang relief efforts dahil na rin sa masamang panahon, dahilan naman para masira ang nag-iisang pier sa kanilang bansa. Sa huling tala, aabot na sa 6,000 toneladang ayuda ang mahigpit na binabantayan ng United Nations sa baybayin ng Gaza.
Nababahala po naman ang maraming residente bunsod ng patuloy na pagkasira ng Rapidan Dam sa Minnesota sa Amerika. Nakunan pa po sa video ang paglamon sa nag-iisang bahay dulot ng malakas na ragasa ng apektadong dam. Ayon sa ilang residente, sakali pong magpatuloy ang masamang panahon ay posibleng lamunin ng Rapidan Dam ang lupa sa paligid nito dahilan upang mauwi sa matinding pagbabaha. Sa kabila po niyan ay nanatili pa rin pong walang ginagawang paglilikas sa mga nakatira doon sa lugar sa higit ng 100 o mga nakatira na higit na 100 tao malapit sa dam.
Patuloy pa rin nakararanas ng matinding pagulan at pagbaha ang ilang lugar sa Switzerland. Sa tindi ng pinsala, umapaw na ang ilog sa Morges dahilan nga para mauwi yan sa pagkalubog ng lungsod. Wala namang napaulat na nasawi o nasugatan dulot ng masamang panahon.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.